Welcome to KwentongBarbero, Chismis o Totoo, ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin at chismis na madalas sabihin na KwentongBarbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen at kasaysayan Pilipino ang ating pag-uusapan. Pero hindi lang dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Dahil kahit ang mga kaganapan at kasaysayan ng mundo ay may koneksyon din sa ating paniniwala, kultura at karanasan. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing KwentongBarbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, hindi ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo? Sa kulturang Pilipino, may mga paniniwala na parang biro lang, pero paulit-ulit nating naririnig. Kaya sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang top 5 PinoyPamahiin na may kinalaman sa pag-ibig at pag-aasawa. Chismis lang ba ito o may lalim na pinaghuhugutan? Halika, pag-usapan natin. Baka ikaw ang huling ikasal kung ikaw ang huling kumain. Karaniwan itong sinasabi sa mga handaan, lalo na sa mga dalaga. Ayon sa isang local research, ito'y paalala ng pressure ng lipunan tungkol sa pag-aasawa. Ngunit wala naman itong scientific basis. Ayon kay Dr. Norling Borong sa kanyang journal na Distinctive Meanings of Superstitions About Death and Marriage in Leyte, Philippines, ang mga pamahiin na may kinalaman sa kasal, kabilang ang mga kaugnayan sa pagkain, ritual o paniniwala tungkol sa kapalaran, ay sumasailalim sa mga pananaw ng ating mga ninuno tungkol sa pamilya at swerte. Ang ganitong pamahiin ay kadalasan ginagamit upang takutin o biruin ang mga kabataan tungkol sa pagiging single. Huwag kang kakanta habang nagluluto, baka matanda ang mapangasawa mo. Isa ito sa mga pamahiing naririnig sa mga matatanda. Sa isang thesis na isinagawa ni Noemi Galutan at Reynet Lastrillas sa University of Perpetual Help sa Las Piñas noong 2018, kinumpirma nila na ang ganitong paniniwala ay isa sa mga karaniwang pamahiin sa tahanan. Ginagamit ito upang turuang maging maingat at hindi pabaya ang mga kabataan habang nagluluto. Totoo man o hindi, ito ay may halong disiplina.
Sukob ang pamahiing kinakatakutan ng mga magkapatid. Malas daw kapag nagpakasal ang magkapatid sa loob ng isang taon. Ayon sa pag-aaral nina Sofia Mindanao at Christine Ubuyes ng De La Salle University sa Dasmariñas, ang Explaining the Wedding Superstitions in the Philippines, Interpreting a Bygone Tradition, may mas malalim daw itong cultural roots sa ideya ng shared faith o paghati ng swerte. Para sa iba, seryosong sinusunod ito, samantalang sa iba naman naging praktikal na paraan lang para hindi sabay-sabay ang gastos sa kasal. Praktikal o pamahiin, ikaw na ang humusga. Ang classic saying na nahulog na kubyertos na pamahiin. Pag tinidor ang nahulog, lalaki raw ang bisitang darating. Pag kutsara naman, babae daw. Ayon sa mga katutubong paniniwala, ito ay senyales ng bisita o minsan pa nga'y manliligaw. Sa pagsusuri ng mga pamahiin ito sa mga pag-aaral sa household level ethnography, ito'y bahagi ng protective rituals na nagdadagdag ng excitement sa araw-araw. May paniniwala na kapag umulan raw sa araw ng kasal, ito ay senyales ng swerte. Sa halip na malas, ang ulan daw ay nagpapahiwatig ng kasaganahan, kalinisan, at bagong simula para sa mag-asawa. Bagamat may mga lola na naniniwalang ito ay luha ng langit, mas marami ang tumatanggap dito bilang positibong palatandaan. Sa pananaw ni Dr. Felipe Jocano na isang kilalang cultural anthropologist, ang ganitong pagbibigay kahulugan sa kalikasan ay bahagi ng pananampalatayang Pilipino na ang kapaligiran ay may kakayahang magbigay ng kapalaran. Kahit pa chismis o totoo, ang mga pamahiin natin ay bahagi ng ating pagkatao at kultura, pinaghalong takot, pag-asa, at paalaala mula sa mga nauna sa atin. Ang verdict, totoo man o kathang-isip, may puwang ito sa ating alaala at pagkatao. Ikaw, alin sa mga pamahiing ito ang naranasan mo na? Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.